Ang Pilipinas, isang kapuluan na may mahigit 7,000 isla, ay isang bansang mayaman sa kasaysayan at kulturang buhay na buhay. Ang mga mito at alamat ay hinabi sa mismong tela ng ating lipunan. Ang mga kwentong ito, kapwa nakakaaliw at nakakakilabot, ay nagbibigay ng sulyap sa pag-iisip ng mga Pilipino. Ipinapakita nila ang ating mga takot, pangarap at mga pinahahalagahan natin. Ang mga mito ay nagsisilbing gabay sa moral na ginagabayan tayo tungo sa katanggap-tanggap na pag-uugali at nagbabala sa atin laban sa mga pagkakamali. Itinuturo nila ang mahahalagang aral tungkol sa paggalang sa mga nakatatanda, ang kahalagahan ng pamilya, at ang mga bunga ng kasakiman at pandaraya. Ang mga naratibong ito ay nagbibigay din ng pakiramdam ng pagkakakilanlan na nagkokonekta sa atin sa ating mga ninuno at sa kanilang mga paniniwala. Kahit sa ating modernong mundo, ang mga mitong ito ay patuloy na nakakabighani at nakakaintriga sa atin. Sa paglaki ko, naalala ko ang masugid na pakikinig habang ibinahagi ng aking lola ang mga kwentong ito. Marahil ang pinakanakakatakot na nilalang sa mitolohiyang Pilipino ay ang Aswang. Ang halimaw na ito na nagpapalit ng anyo ay sinasabing nanghuhuli ng mga walang kamalay-malay na biktima, kadalasang mga buntis at maliliit na bata. Ang itsura nito ay iba-iba sa bawat rehiyon, ngunit karaniwan itong inilalarawan bilang isang nakakasuklam na humanoid na may matatalas na kuko, kumikinang na pulang mata at walang kabusugang pagkauhaw sa dugo. Ang mito ng Aswang ay malamang na nagmula sa mga paniniwala bago pa man dumating ang mga Espanyol tungkol sa mga mapaghiganti na espiritu at mga panganib na nagkukubli sa dilim. Sa paglipas ng panahon, ang mga paniniwalang ito ay naimpluwensyahan ng kolonyalismong Espanyol na nagsasama ng mga elemento ng alamat ng Europa tulad ng mga bampira at lobo. Ang aswang ay madalas na iniugnay sa pagkakanulo at panlilinlang. Sinasabing kaya nitong magpanggap bilang isang hindi nakakapinsalang hayop o kahit isang pinagkakatiwalaang miyembro ng komunidad. Kabaligtaran ng nakakatakot na aswang, ang tikbalang ay isang nilalang ng duality. Ang mythical beast na ito ay inilalarawan bilang isang humanoid na may ulo at kuko ng kabayo. Madalas itong inilarawan na naninigarilyo ng tabako at nakasakay sa kabayo, na nagdaragdag ng kaunting kapilyuhan sa nakakatakot nitong anyo. Ang tikbalang ay sinasabing naninirahan sa mga kagubatan at kabundukan na kumikilos bilang tagapag-alaga ng kaharian ng kalikasan. Ito ay pinaniniwalaang isang pilyo na nilalang na kilala sa pagliligaw sa mga manlalakbay at panloloko sa mga hindi gumagalang sa kapaligiran. Gayunpaman, ang tikbalang ay hindi likas na masama. Sinasabing kaya nitong maging mabuti at masama, depende sa kung paano ito tratuhin.
Ang nagtatagal na katanyagan ng mga mitong ito ay may uugnay sa kanilang kakayahang pukawin ang ating pinakamalalim na takot at pangamba. Nagbibigay sila ng balangkas para sa pag-unawa sa hindi alam at nag-aalok ng pakiramdam ng kontrol sa isang mundong madalas na nakikita bilang magulo at hindi mahuhulaan. Ayon sa sosyologo na si Dr. Maria Teresa Diokno, ang mga mitong ito ay nagsisilbing mekanismo sa pagharap sa ating mga takot na nagpapahintulot sa atin na harapin ang ating mga takot sa isang ligtas at kontroladong kapaligiran. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga kwentong ito, nagagawa nating iproseso ang ating mga pagkabalisa at makahanap ng ginhawa sa kolektibong karanasan. Bukod dito, ang mga mitong ito ay sumasalamin sa mga pagpapahalaga at paniniwala na malalim na nakaugat sa kulturang Pilipino. Ang mga kwentong ito, na ipinasa sa mga henerasyon, ay nagsisilbing paalala sa ating pinagsasaluhang pamana at mga pagpapahalaga na nagbubuklod sa atin. Habang ang mga mitong ito ay madalas na itinuturing na mga alamat lamang, maraming mga individual ang nagsasabing nagkaroon sila ng personal na engkwentro sa mga nilalang na ito. Ang mga engkwentrong ito, na madalas nababalot ng misteryo at takot, ay hinahamon ang ating pag-unawa sa natural na mundo at pinapalabo ang linya sa pagitan ng mito at realidad. Si Mang Ambo, isang matandang magsing-isda mula sa probinsya, ay nagkwento ng isang nakakakilabot na engkwentro niya sa isang tikbalang habang naglalakad pauwi isang gabi. "May nakita akong isang matangkad at madilim na bulto na nakatayo sa gitna ng kalsada. May ulo ito ng kabayo at kumikinang na pulang mata. Naparalisa ako sa takot, hindi ako makagalaw o makapagsalita." Ang karanasan ni Mang Ambo, bagamat nakakatakot, ay hindi pangkaraniwan. Maraming Pilipino ang nagbabahagi ng mga katulad na kwento ng pakikipagtagpo sa mga nilalang na ito, kadalasan sa malalayong lugar o sa mga oras ng matinding emosyon. Ang mga personal na testimonya na ito, na madalas na ipinapasa sa mga pamilya o komunidad, ay nagdaragdag ng isang patong ng katotohanan sa mga alamat. Ipinapaala nila sa atin na may mga misteryo pa rin sa mundong ito na hindi lubos na maipaliwanag ng agham. Ang mundo ng mga alamat at mitolohiyang Pilipino ay isang kaakit-akit, puno ng mga nilalang na kapwa nakakatakot at kaakit-akit. Ang mga kwentong ito, na ipinasa sa mga henerasyon, ay nag-aalok ng isang sulyap sa puso ng kulturang Pilipino. Ipinapakita nila ang ating mga takot, ang ating mga pagpapahalaga, at ang ating walang hanggang pagkahumaling sa hindi alam. Habang tinatahak natin ang mga komplikasyon ng modernong buhay, mahalagang tandaan ang mga aral na nakapaloob sa loob ng mga sinaunang kwentong ito. Ipinapaalala nila sa atin na mayroong higit pa sa mundong ito kaysa sa nakikita ng ating mga mata at ang mga hangganan sa pagitan ng mito at realidad ay maaring nakakagulat na likido.
Sa pamamagitan ng pagyakap sa ating mayamang alamat, nagkakaroon tayo ng mas malalim na pag-unawa sa ating sarili, sa ating kultura, at ang walang hanggang kapangyarihan ng paniniwala.